Buenas noches, damas y caballeros. Tila'y na-expose ng isang uh, bar top notcher na si Senator and former uh, Senate President Koko Pimentel ang kabobohan ni uh, Senate President, incumbent Senate President Chiz Escudero ukol sa batas. At ito ay uh, dahil si Chiz Escudero uh, pagkaraan ginamit si Jesus Christ para uh, protektahan si uh, Sara Duterte sa impeachment na sinabi niya at kagaya ni Jesus Christ na, na napako sa krus, uh, inosente naman pala, ay uh, ngayon naman dahil nga sa mga vlogs natin <laughs> na sinasabi natin wala naman siyang legal, uh, yung mga arguments niya ay walang legal legs to stand on or walang basehan sa batas. Ngayon naman, para lang makahanap siya ng, uh, ng mga, mga dahilan para i-delay itong impeachment trial, ngayon naman sinasite na niya yung mga batas noong pa sa ng mga nineteen thirties, nineteen forties. Pero sabi ni Chiz Escudero, eh, ang konstitusyon natin ay nineteen eighty-seven ginawa. So kung meron man siya mga jurisprudence or mga court decisions na sinasite, dapat ay medyo malapit doon sa nineteen eighty-seven. At uh, kung ma- na maalala nyo, na vlog na rin natin noon, na si Koko Pimentel ay ginagamit niya yung mga argumento, yung mga background argument. Sandali, chine-check ko lang kung online ba tayo. O, ginagamit niya yung mga background argument ng mga uh, framers of the Constitution, yung mga miyembro ng Constitutional Commission na binalangkas yung nineteen eighty-seven Constitution para ma- makita kung ano ba talaga nasa, paano ba nila dumating sa desisyon na i-approve certain provision of the Constitution based sa mga kwa nila, sa mga debate, sa mga argumento nila. At uh, tama yun, yun ang applicable basis. Dapat, uh, dapat yun ang ginamit rin ni Chiz Escudero. Pero hindi. Gumamit siya ng mga nineteen seventies na batas na sinabi naman ni Koko ay malayo Malayo sa malayo sa sa issue. Lalo na itong naghahanap si si Chiz Escudero ng mga dahilan para maiba ang interpretasyon. Forthwith sa interpres- interpretasyon daw niya sa na nineteen forties na mga kaso ay uh, hindi naman daw kailangan kaagad-agad. Ah, basta lang daw basta lang daw matuloy ng mabilisan pero hindi kaagad-agad. Ah, alam niyo naman yung mga lawyer na mahilig talaga maghanap ng mga excuse, ha? Na pero yun lang nga, maganda nga maganda yan kung nag uh, na-challenge siya kay Koko at naghahanap na siya ng uh, ng excuse. Pero kung sablay naman, tulad naman ito, sablay na sabi ni Koko ay uh, mali. Sabi ni Koko, nawaw mali ka. Nawaw mali ka. Yung mga yung mga court cases, decisions or tawag nila sa sa, sa legal ay uh, sa ang sabi ng mga lawyers, jurisprudence, yung mga yung mga desisyon ng mga korte noon sa kasong na may meron rin itong issue ng forthwith ay nineteen thirties, eh nabago na yung mga batas ng nineteen thirties, nabago na ng mga bagong batas, including the nineteen eighty-seven Constitution ng nineteen eighty-seven. So sumunod ka sa mga bagong batas na, hindi sa luma. <laughs> Yan. So i-play natin yung interview ni Koko Pimentel sa sa na nakakainsulto at nakakahiya para kay Chiz. Ano ba yung Chiz? Mahiya ka naman kay Heart. Kaganda-ganda ni Heart, ha? Magpakita ka naman na matalino ka naman, ha? Hindi ka naman na uh, yung gwapo ng mga ibang suitors ni, ni Heart, pero at least uh, matalino ka naman, Chiz, di ba? <laughs> Sige, uh, i-play natin ito.
Si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa napaka-importanteng isyung pambayan. Magandang umaga po, Senator.
Uh, magandang umaga, Ted and
And thank you, Mister Ted Failon, for this, uh, for allowing us to use this video for uh, news purposes and uh, we, uh, relative to our right for uh, for truthful blogging at uh, uh, nasa public domain naman ito at uh, we are just exercising uh, our privileges under the Fair, Fair Use Act. Thank you.
Ted and D J Chacha, maayong buntag sa tanan.
Opo, salamat po muli sa inyo pong panahon. Uh, so sir, naglabas po no, ng liham si uh, S P Chiz Escudero para po sa lahat ng miyembro po ng Senado. Ito po ay may petsang Pebrero twenty-four. Kayo ho ba'y sumagot din po dito ng formal? Ano po ang inyong reaksyon dito?
Ay, hindi na po ako sumagot dyan kasi wala namang halos nagbago sa stand or position ni Senate President. Yan din yung sinabi niya noon eh, na ang wala siya talagang choice sa tingin niya. Uh, ang ang uh, posible lang o legal na panahon na pwedeng mag-impeachment court ng Senado ay kung kailan meron kaming legislative session. So natali na si Senate President sa petsang June two. So, wala nang nagbago dyan. At ang ginawa na lang niya, linagyan na lang niya ng mga detalye.
Po.
Plots.
Ah, eh, pwede ho ba kaming, ah, para lang ho sa mga ano 'no, sa mga nag-aaral din po siguro sa batas, ah, Senator Koko, kung mamarapatin po ninyo 'no, bagamat kaninyo wala ho naman ng pinagbago dito, maliban na lang po dito sa interesting, ah, interpretation noong pong, ah, forthwith, pwede ho kaya? Kasi dito po binabanggit niya, alam naman daw niya yung verba legis rule na binabanggit niyo po ninyo sa inyong sulat.
Opo.
Pero ang kanya po ditong interpretasyon, hango po sa jurisprudence nineteen oh two, nineteen twenty-eight, and nineteen thirty-five ay ang ibig sabihin daw
nineteen oh two, nineteen twenties, and nineteen forty-five. Eh, anyo ko taong kopong-kopong pa yan, eh. Ah, kuwan pa yan, ah, sinaunang panahon pa yan nabago na talaga yung batas. Ano ba yan, Chiz? Baka pati pati yung bangkay ni ni Pigafetta at saka yung bangkay ni Magellan huhukayin mo pa para lang makahanap ka ng mga tribal laws na iba ang interpretasyon sa forthwith. Biro mo nineteen nineteen ano yun o nineteen oh eight, nineteen thirties, nineteen forty-five. Eh, ang daming batas, problema hindi niya hindi niya siguro ni-research rin niya yung, ah, yung nineteen eighty-seven mga jurisprudence or arguments ng mga na background check rin niya yung argument ng mga constitutional commissioners, nakita rin niya mali siya. Ha, mali siya kasi yung mga CONCOM members, si Adolf Azcuna, ha, sino pa ba si Adolf Azcuna, marami pa lumantad na at sinabi mali si Chiz. Mas nagmamarunong ka pa sa gumawa ng konstitusyon? At kukuha ka pa, going back in time ka pa, ano ka? Mahilig ka ba sa kuwan, Back to the Future? Going back in time ka pa para lang halungkatin mo ng mga dahilan pati pero talaga bumabalik ka sa panahon kahit panahon ni Jesus Christ versus Barabbas, binuhay mo pa.
Para lang isalba mo si Sara Duterte. At sabi mo gaya kay gaya kay Jesus Christ, inosente rin si Sara Duterte. So wala, naubusan ka na talaga ng argument, Chiz, at, ah, buti naman pinahiya ka ni Koko Pimentel. 'Di ba, Lucille one zero three one, welcome back. O sige, tuloy tayo.
Noon within reasonable time at hindi po immediately, hindi agad-agad, hindi karaka-raka. Ano pong masasabi
So sa kanya, para lang makahanap siya ng dahilan na, ah, reasonable time. Kumbaga, ah, ah, forthwith, pero kung walang panahon, okey lang. <laughs> Iba yung forthwith, kaagad-agad, huwag ka na wala ka ng excuses, gawin mo na, gawin mo na. Ang kay Chiz, reasonable time. Kumbaga, ah, kung may pan kung walang panahon, okey lang, pepeti-peti muna. Yun, ha, hinalungkat pa niya yung mga batas sa nineteen nineteenth century, early nineteenth century, nineteen thirties, nineteen forties, para yung mga panahon pa ng mga Godfather. <laughs> <laughs> Panahon pa ng mga kuwan, ng mga talkies, yung wala pang wala wala pang bo- boses yung mga movies. <laughs> Piano lang, gano'n, piano lang. May triyamba pa dumadaan sa sa Manila, tram trambya trambya. Ah, yung mga kuwan, yung mga music, yung kuwan pa, yung gano'n pa. <laughs> Yung mga telephone kailangan mo pa ganunin para hello. <laughs> <laughs> Ah, hindi pa de gano'n. <chuckles> Merong operator pa, operator, operator. Ikaw talaga Chiz, ha, funny man ka talaga, ha. <chuckles> Akala mo maloko mo kami. Lalo na si si Koko Pimentel. <laughs> Ay, ay, Chiz na Chiz talaga. Chiz matulis akala niya.
Pong, ah, forthwith, pwede ho kaya? Kasi dito po binabanggit niya, alam naman daw niya yung verba legis rule na binabanggit po ninyo sa inyong sulat.
Opo.
Pero ang kanya po ditong interpretasyon, hango po sa jurisprudence nineteen oh two, nineteen twenty-eight, and nineteen thirty-five ay ang ibig sabihin daw noon within reasonable time at hindi po immediately, hindi agad-agad, hindi karaka-raka. Ano pong masasabi dito?
Yung mga sinite niyang mga kaso na nag-interpret daw na daw ng salitang forthwith, sigurado ako yung salitang yun, hindi yun yung nasa constitution natin kasi nineteen eighty-seven pa itong constitution natin.
<laughs> <laughs>
So kung meron mang ini-interpret yung mga old cases na yun, very old cases, ibang ano yun, ibang, uh, ibang batas, at siguro batas yun o makalumang batas. Pero ito sa pagkasulat po,
Pasimple lang, pasimple lang, pinahiya siya ni Koko. Halos natatawa pa si Koko, eh. In short, hindi applicable. Ibang kaso siguro tiningnan mo, Chiz, ibang kaso. Baka yung kaso yun sa keso. Hindi kaso ng ng impeachment, hindi kaso involved forthwith. Reasonable time, reasonable time ka diyan. Eh, di ikaw lang napapahiya, Chiz. Nahalata na talaga na tinutulungan mo si Sara. Ikaw lang napapahiya, namumukha kang tanga, Chiz. Hindi man kami lawyer, pero naintindihan namin si Koko. Hindi pa kami lawyer yan, paano na kaya mga lawyer, Chiz. Tuloy tayo, yung marunong sa batas. Yung tunay na lawyer.
sulat po ng ating constitution, sinabi, trial by the Senate shall forthwith. Tapos kung makikita natin na meron pang isang rule sa ating constitution na bawal abalahin ang opisyal, opisyal na mataas uh, by impeachment cases na sobrang dalas. Kaya merong one-year rule na isang beses mo lang abalahin sa impeachment yung mga matataas na opisyalis natin sa kada taon. Kung ipagsama mo lahat yung mga rules na yan, makikita natin na ang impeachment ay isang importanteng procedure kasi kailangan na malaman ng taong bayan kung ano ang totoo, guilty ba or not guilty, at saka kailangan protektahan din natin yung mataas na government, government official para matapos na rin ang impeachment laban sa kanya. Gusto na rin malaman, pati noong impeached official, kung patuloy pa istorbo itong kaso ko o tapusin na o tapos na para pwede na ako mag sa trabaho ko.
Tama. Tama.
Ganun yung spirit niyan sa Constitution. Kaya
Pati tayo kailangan gusto na rin natin maka-move on. Yung mga witnesses, yung mga ebidensya, baka tina-tamper na ngayon. Lahat gusto matapos na, 'di ba? Kaya ito si Lucy nagpadala ng suporta sa B A T team, sabi niya, "Tama yan Bat." Tapusin na natin 'to, tagal-tagal naman. Kaya sabi niya, buuin na natin yung one million signature. Para makita ni Chiz na hindi inosente si Sara. Ang gusto natin ipa ipako sa krus si Barabas, hindi si Jesus Christ. <chuckles>
Pag-interpret natin sa forthwith, ibig sabihin yan, agad. So, isunod na agad yung paglilitis ng Senado without any delay. So, balik din ako, Manong Ted, balik din ako sa dati kong uh, analysis. Uh, walang nagbago sa aking analysis dahil pinapakinggan ko ang ibang uh, may contrary opinion, uh, S P, uh, mali eh. Kasi ang na, naka, nakatali sila, tinali nila ang sarili nila na kailangan may legislative session bago maka-aksyon ng Senado bilang impeachment court. Pero hindi nga legislative function yung being a court at saka yung
Parang sinasabi ni, ah, Koko, parang pa kung sabihin natin, okey, let's give the presumption of innocence, hindi si Chiz, hindi niya pinapaburan at tinutulungan si Sara. Pero parang sinasabi ni Koko, parang, ah, tinali na niya yung sarili niya, kumbaga nakasalalay na yung dignidad niya. Ah, yung yung pangalan niya diyan sa issue na na, ah, walang sesyon, walang impeachment. At, ah, ayaw na niya baguhin yun kahit mali pa siya. Kahit lahat lahat pa tayo sinasabi mali siya. Lahat pa tayo gusto ituloy yung impeachment pero dahil, ah, ayaw niya masira yung kanya, yung yung stature niya or yung mas ma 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 mapahiya siya, kahit mali, sige lang, push lang. Kahit, ah, kukuha siya ng mga jurisprudence or mga, ah, law court court background or case background as early as nineteen oh two, nineteen thirty-five, and nineteen forty-five. Ni tatay niya siguro hindi pa buhay sa panahon na yun. O baka naka-shorts na si Salvador Escudero.
yung, yung impeachment, pati ang Senado being an impeachment court, nakikita yon sa ibang artikulo sa ating Constitution, sa Article eleven, nilagay yun. Samantalang yung Senado at Kongreso, House bilang legislature, legislature or legislative function, nilagay yun sa art- artikulo sa So Article six, ang legislative, Article, Article eleven, ang impeachment. So, pati, pati sa pag, pati, pati, pati sa pag-structure ng ating Constitution, klaro-klaro na iniwalay, hiwalay, kahit Senado ang binabanggit Hindi ito Senado bilang legislatura. Pero ito yung Senado ng Congress. Ito yung Senado pero hindi ito legislatura ng Senado. Korte na ito. So, sana, uh, sana makita na nila yun kasi paulit-ulit na rin natin paliwanag natin.
Mm, mm. Oo nga po at, ah, paulit-ulit nga pero ito nga po ano, ah, meron na pong opisyal na na ano, na, ah, interpretasyon ang, ah, Senate President sa pamamagitan po ng kanyang sulat po sa inyo. So ngayon, sabi nga ninyo, wala namang nagbago diyan sa calendar na sinasabi pa ni S P noon pa man. So kung ganun po 'no, na June two pa ang
Okay, sige, pwede na yun guys. Ah, yun lang ang gusto natin na nawaw mali si Chiz kasi sabi ni, ah, sabi ni Melanie Kay at saka Rinaldo Capin, puputol-putol na naman. So nawawala naman yung signal. Basta yun lang, ah, yun lang ang kuwan natin, ang point natin dito na nawaw mali si Chiz Escudero at, ah, at wala na siya, wala, except pride na lang ang nag-umiiral sa kanya. Alam na niya na kung sa pagdating sa batas, talong-talo na siya. Ah, o kaya pride or ah, ano ba, meron ba silang kau, ah, meron ba usapan sila nila Sara, ng mga Duterte? Yan na lang, that is the only thing standing in the way. Kasi ah, when, when, when it comes to the law, wala talaga, uh, no legal leg. Sabi pa ng mga lawyer, no legal leg to stand on. Walang legal na paa. <laughs> Ito mga argumento ni Chiz Escudero. So tuloy lang ha, ah, suportahan na lang, sige pa rin tayo. Ah, tuloy-tuloy ang paggawa ng mga ng pag-iingay para i-pressure si Chiz at saka yung ibang mga senator. Ah, mag, mag, mas magpalakas tayo sa social media. Please like this vlog and please share it to friends and relatives para uh, we we uh, kwan, ipakita natin yan na uh, the whole country uh, really love want to get these things over with. Ah, at tapusin na natin ito. Ituloy na ang impeachment. So sabi ni Re Relly Asistio, wala, uh, choppy na talaga. So hanggang dito lang tayo. Next time lang, next time lang tayo i-continue itong issue nito. Maganda ng signal. Mucho más gracias a todos and see you in my next vlog.